Ang magiging impression na naman doon ay meron na naman bagong nanakawin.
<laughs>
Di ba?
Actually, yun yun.
Mahirap
May bi- may
Ililink doon.
yan, oo. Oo.
bibili na ulit ng ah, Lamborghini at ah, 'di ba?
Oo, may oo.
Ah, Urus.
Oo, ayun. At uh, <laughs> napag-uusapan ng mga nakawan, meron ho tayong kakausapin ngayon. Isa sa mga iginagalang na leader ng ating uh, bansa, siya ho ay magpapaliwanag sa atin kung ano ang kanilang planong gawin dito sa mga nagaganap na nakawan nga sa ehekutibo. Wala pong iba kundi ang kahahalal pa lamang, kakaluklok pa lamang, kababalik sa poder na si Senate President Vicente Tito Sotto the third. Senate President Tito Sotto, magandang araw po. Live kayo dito sa Parekoy, sa Abante Radyo, of course, with Parekoy Marlo Dalisay, Maricoy Raya Capulong, and Parekoy Paulo Espiritu. Kumusta na ho kayo?
Eh, magandang umaga po, uh, <laughs> mga, pa, mga pare ko. Uh, Raya, Paulo, Marlo, Marlo, uh, magandang umaga po.
Opo.
Magandang umaga, S
Salamat po.
Mm-mm.
P.
Mm-mm.
Morning, S P.
Ayun, itong dalawa ho, eh, masyadong excited na magtanong na sa inyo.
Morning, morning, sir.
So sila na muna, makikinig muna ako, Tito Sen.
Oo.
<laughs>
Sige po.
So first of all po, S P, congratulations. Kumusta na po kayo? Nakatulog na po ba kayo? Nakahinga na po ba kayo?
Thank you, Raya. Ayo, nakakatulog naman ako ng mahimbing dahil wala naman akong atraso sa ibang tao. <laughs>
Oh, di ba? Siyempre, oh. Pagka talagang malinis ka, diretso sagot agad, eh, di ba?
Tama.
Oh.
Oo.
Opo. Opo.
uh,
Opo, S P, yung pag-upo niyo po ba, did you see it coming?
well, uh, I saw it coming that last weekend. Kasi nung kausap ko yung, yung, nung sinisimulan ni, nung apat na <laughs> kasama ko sa minority yung uh, ang uh, ika nga, pagkausap doon sa mga iba naming uh, uh, mga senador, medyo ano na, parang very open kagad sila.
Opo.
Kasi nga, ang isa sa mga dahilan na pinag-usapan ng apat, at ako naman yung tinatawag nila, nag-meeting kami, eh yung uh, mga aligasyon laban doon sa aming mga leaders.
Mm-hmm.
Ano, yung may mga aligasyon laban kay Chiz, may laban, may mga aligasyon laban kay Joel at saka kay Jinggoy. Eh, pro-temp majority leader at Senate President yun ah. Eh, yun ang
Mm.
Mm-mm.
mga leader namin eh. So, ang iniisip nga namin at iniisip din nila, kaya ako yung nakumbinsi kagad, eh, hindi kami pwede, hindi pwede nga Senado na sa gitna nung laban na yun. Kung, nag, kung may mga dapat uh, sagutin ng mga aligasyon nito mga leader namin, pwede nilang gawin yun. Di ba? Pero ika nga, ang Senado sana, ialas, alisin natin, ialis natin doon sa line of fire na tinatawag.
Mm-hmm.
So, nung weekend, nung pinag-uusapan na yan, at saka nakausap ko yung mga ibang kasama namin, well, I thought, baka within the week siguro baka mangyari.
Mm-hmm.
Hindi ko akalain na by Monday, eh, magkakaroon ng labinlimang uh, uh, sumama at uh, ika nga, labinlimang signatures doon sa uh, the change of leadership.
Opo. Paano niyo po nakuha yung uh, labing lima? Tama po ba? Na signature po?
Mm.
Na boto?
Eh, unang, pum- unang pumirma yung apat eh. Pag, uh, si uh, Zubiri, Legarda, Hontiveros, Lacson. Pagkatapos, <clears throat> Senator Lito Lapid uh, pumirma agad. And then, uh, nung kausap ko si, nung kau, nakausap ni Loren yung mga Villar.
Opo.
Mm-mm.
Ano, at ako naman, kausap ko si Sherwin, kausap ko si J B, mga kapartido ko yun eh.
Mm-mm.
Uh, tila, tinasabi ko yung, nilalahad ko yung intensyon at saka yung ano yung gustong gawin. Ayun, ganun. So, tapos, uh, uh, nakausap namin muna yung mga Tulfo at ako naman eh, nakipagkita sa kanila nung meron silang gustong linawin. Sapagkat nag-aalala din sila at medyo marami ring uh, natatanggap yung magkapatid na Tulfo ng mga reklamo.
Mm.
So, yun. Ano, ano na, ma... Tapos si Senator Pia Cayetano, uh, naniniwala siya na dapat talaga ay uh, pangalagaan yung reputasyon ng Senado. Kaya sumama rin siya at pumirma rin siya.
Mm-mm.
Hmm.
S P, um, ito po bang, uh, dediretsahin na po <laughs> namin kayo? Curious lang kami, ito po bang uh, pag-alyado ng mga na, nabanggit yung mga senador ay uh, wala ho po ba itong uh, kapalit na chairmanship sa, kum- sa komite?
Mm.
May mga uh, alyado sila in exchange of uh, sila ang mag-head uh, ng uh, mga komite?
Hindi eh, hindi ganun eh. Kasi kung matitignan mo, karamihan sa kanila, uh, yun din ang committee nila eh. Walang nabago sa kanila. Si Bam Aquino, oh, yung nga pala, si Bam Aquino kausap ni Risa at saka ni, ni Francis, ni Kiko, bago, bago ko sila nakausap.
Mm. Opo.
Si, si Bam, um, uh, basic education pa rin chairman. Si, Pang, si uh, Francis, si Kiko, uh, uh, chairman pa rin ng agriculture. Wala naman kaming ginagalaw, yun din ang dati nila at wala din naman kami ino-offer. As a matter of fact, ang <laughs> offer namin tanggalin. Alisin namin, <laughs> lagay namin Senator Lacson sa Blue Ribbon. <laughs> Hindi ba?
Mm-mm.
Hmm.
Uh, uh, so wala kaming ganoon. Uh, hindi hindi kami yung ano, hindi kami yung uh, katulad ng mga nakaraan na kailangan mag-offer ng kung ano-ano para sumama. Walang ganoon. Talagang yung amin is for the for the benefit of the Senate, for the reputation, to bring back the integrity and reputation of the, the Senate leadership
Mhm.
Opo.
habang sinasagot nila yung mga aligasyon sa kanila.
Mm-hmm.
Hmm, eh, nabanggit niyo, Tito Sen, yung ano natin, ano, yung, ah, integrity, no? Eh, matindi nga ang issue sa Senado ngayon, nahaharap sa matinding krisis.
Mm-hmm.
Ah, yung tiwala ng tao. Eh, how do you intend to regain that people's trust po
Correct.
Mm-hmm.
kaya?
Eh, yung aming mga kinikilos, eh, sinisiguro namin na kami nasa, nasa tama, kami nasa ayos. At kung ano yung makaka-benefit sa mga kababayan natin, mga tao natin, yun ang aming kinikilos. For example, isa sa mga, isa sa kagad, uh, gusto nila, they wanted me to start with the wrong foot. Imagine, uh, Monday ng gabi, kauupo ko pa lang, pinapapirmahan sa akin ni Senator Marcoleta na gawing state witness at bigyan ng immunity yung
Opo.
Mhm.
Discaya.
Mm.
Opo.
Mhm.
Tama ba yun?
Y- y- yun nga po
Mhm.
Di ba?
ang yun nga po naiisip ko, Senate President, ano.
O yun. O kaya nga, kung, kung, kung tabingi, kung tabingi, oh.
Dahil oo, meron po bang opo. Opo, opo, sige po.
Kung tabingi tayo at uh, ay, hindi ako iningatan ng integridad ng Senado, di pinirmahan ko sana, pinagbigyan ko siya para
Mhm.
Mhm.
makakampi ko, di ba?
Mhm.
O hindi eh. Alam kong mali eh. Ba't mo bibigyan ng immunity yung pinaka, pinakamatinding contractor at uh, pinakamatindi ang ninakaw sa taong bayan?
Mhm.
Alam mo, pag binigyan niya immunity yon, yung gusto niya mangyari, ah, tayo pa magbabayad sa kanila eh.
Mhm.
Yes.
Hindi ba?
Yes.
Papakainin mo yun.
Oo, oo.
Bibigyan mo ng ano yun, di ba? Oh, ano ba yan? Anong, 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 anong klaseng, ano yan?
Tsaka pum-
Ano yan? Gusto mo magkamali ka agad ako? Hindi ba?
Mm.
Oh, hindi tayo, hindi tayo ganun. Sanay tayo sa ano eh.
Oo.
What is right is right. Doon tayo sa
Mm.
Oo.
tama.
First time po ba na